Hello guys, nandito na kami sa kusina. Kami po ay kumakain na. Dito po kami sa kusina, guys. Magbibideo po kami. Ay, gumagawa kami ng ano, ng makain namin. For today's video, we are making, we bake now hada puto. Basta kay puto. Puto, puto. Ipapakita ko sa inyo ano ang mga ingredients namin sa mga puto-puto namin, okay? Yung kasama ko yung Dora ko, yung si Dora ko. Hindi kayo magtaka, yung mag-premiere ko, isa-shout out ko yung Dora ko. Siya yon ang Dora ko, okay? Tingnan niyo yung mga ingredients namin. Nakita yung pangag ko. Bahala na. Ito yung bigas ko. Tapos, i-flex ko lang una ha. Ito yung coconut oil. Ito yung hot water. Ito yung salt. Ito yung baking powder. Yung puti, ito, baking powder. Ito yung yeast na medyo brown. At salt ang isa. So, yeah, salt. O, una natin yung gawin. Ano natin yun, ano.
Sugar.
Yeah. Sugar nga. Ganon, ganon ko yung ano ko. Ilagay ko una yung 2 cups of rice dito sa i-spinner ko. Gamitan ko ng ganito, yung salaan. Kung baga salaan. Ito yung rice ko. Yan. Ito. Uy, ang alikabok. Ito. Yan. Hindi ko magsilbi. Uy, yung nani nga pagkuan. Uy. Ito ang ating rice. 2 cups. 1 cup ato. Yan. Tapos, ito, ilagay natin. So, ganito guys. 2 cups na siya. So, ganun natin para po siya ang malaki, hindi siya maano. Kasi ano siya eh, para hindi siya powder lahat. Pero tingnan ko lang. Ay! Nawala man siya. Powder pala. <laughs> Sugar at saka baking powder, yeast at saka salt. Ganun na. Padalian na to, guys. Kapoy man mag-explain. <laughs> Ito na guys, sugay-sugayo na to. Na wisik-wisik testim lang tani guys. Na ganun. Tapos, ilagay natin yon ang ating tubig. Tubig ba? Una, una, una. Lagyan natin ng ating, uy, baka mapaso yung ano eh. Ito ang tawag nito, coconut can. <laughs> Can lang to. Uy, uy, meron pa tayo. Mag-uutan kami ng munggos bukas. Meron pa kaming milk. Milk coconut. Tapos, ito na guys. Parang di tumakasya ba? Ay. Yan. Tingnan natin yung kalabasan nito guys kung ano ba siya, no? Pero parang di ko maano sa coconut niya. Lagyan natin ng konti. So, konti lang gud. Bukas mag-utan tayo ng munggo. Lagyan natin ng ganito. So, nito lang guys. Yan. Yun pala yung gumawa ng puto. Kasi, yun lang yung bigas namin eh. Ano siya. Parang malaki, malaki siya. Hindi siya ano, hindi siya powder. Malay ko ba kung bigas to or smidi. Hindi ko pa alam. Kasi yung tulog yung amo ko eh. Mahirap naman tanungin. <laughs> Mahirap na tanungin yung ano ba to? Powder or smidi? Kasi sa kanya to eh.
Hot oil.
Tapos, well, half pa ang kano ang tubig to guys.
1 cup.
1 cup daw guys. Ito yung, tapos, mainit pala. Yan, 1 cup to guys ha. So, yan. Pag ma-perfect to guys, oh, puto talaga. Kung pag hindi to ma-perfect, oh, bar down. Pero, wag naman, no?
Oil pa.
Lagyan pa natin ng kunting oil. Para po sa mga magluluto dyan, huwag kalimutan mag-oil. Para shiny. So, ganun na to. Ganun. Ganun, ganun. Yan. O, diba? O, diba guys? Ito siya guys. I-mix natin ng maayos para po siya ma-mix na ang mga ingredients. Pagkatapos po, sa rice cooker namin to lulutuin doon lang sa kwarto namin. Kasi pag dito, hindi kami masyadong makakapag-cellphone kasi lubat na yung mga cellphone namin, ha.
Ito lang yun. At malaman nyo mamaya kung ano ang kalabasan. So, ito na guys yung isda. In-steam na ng sa steam. Ito na guys, ito na yung kalabasan sa ano, try lang namin ng isa nga hindi namin tinagal sa ano, sa hindi namin sinook sa ano ba. Diniretso namin ng luto. Okay na. Okay na guys, ito pala ang kalabasan. Okay, bye-bye. Thank you for watching.